Hi guys! For today's video, ayan, ipakita namin sa inyo guys kung paano pa yung maghahanda sa pagtatanim ng palay. Ayan, at syempre unahin natin ngayon ang pag- huhugas ng ating mga tray. Yan ay gagamitin natin sa pagpunla at magbini tayo ng palay. Ayan. Nilalabas namin ni Dana lahat ng mga tray at huhugasan po natin yan na may kasamang gamot. Ayan. Keep on watching guys. Kami ang mag-asawa dito sa Japan na farmer. Ako si Pinay Farmer sa Japan. Abati sa inyo ng magandang buhay. Keep on watching! Hi, Pinay at pagod basta laging magkakasama tayo kasama ang pamilya at kanyang asawa nagtutulungan buhay magsasaka laging bigyan ng kulay ang ating buhay buhay magsasaka lagi tayong masaya sa pagtatanim sa bukirin nagtutulungan ng mag-asawang magsasaka para buhay ay Maging sipagan lang Para sa pamilya Lahat magagawa Eto ang buhay farmer Pinay sa Japan Lahat ng mga kaparmer Na laging nandyan Magkakasama tayo sa hirap buhay Magsasaka Magkasama Sa hirap at ginhawa At kasama Ang kanilang pamilya Pinay farmers Sa Japan Buhay Magsasaka Mag-asawang Natutulungan Yan ang buhay Pinay Palmer Sa Japan Pinay sa Japan ipapasyal kayo sa palayan Rice farming, hard working, mag-asawang walang kapaguran Paano magtanim, papakita nila Paano mag-ani, makikita nyo yan Ang araw-araw na kanilang ginagawa Sa bukirin ay palaging masaya at paglilipat ng tanim upang mapaganda ang ating bukirin. Ano mang hamon sa buhay, laging laban lang. Sila ang mag-asawang magsasaka. Magkasama sa hirap at ginhawa. Pinay Farmer sa Japan. Mag-asawang nagtutulungan sa buhay magsasaka.